Na nga ganyan eh, magtatagal pa eh.
Yun. Dito. Tapos, hihiga.
Oh, dito kami ka.
Ah.
Dito.
Dito.
Dito kami ka.
Dito ako humiga. Takot na naman ako. Ayoko na, ayoko.
Hindi, tapangan mo. Ay, ayoko ng ganyan, Bill, ha?
Ah! Ah, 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 ah.
Wala pa! Tiyan mo, may sugat yata. Bakit nasakit? Nasakit ba?
Hala, hindi ako mabingi!
Oh, huwag ka sumigaw.
Yeah! Oh, man.
Pumasok na bu- ang bang tubig.
Ay. Oo, pumasok na!
O, dyan, dyan ka muna, ha?
Ayoko!
Huwag ka muna babangon.
Ah, nabingi ako. Bingi ako.
Open! Open.
Mami, bingi ako ng kaunti.
Open. Huwag muna ba ang tayo?
Hey! Umiyak ako ng kaunti. Ah, ah, okay na ba?
Maya, maya!
Okay na ba?
Maya, maya.
Okay na ba?
Maya, maya.
Ayoko na. Ayoko na mabingi. Ayoko na mabingi. Ah.
Patayin mo na nga yan, ah.
Sabi ko na nga ba, eh, mami, matapang ako eh. No?
O, di ba? Nasa, naranasan mo na kasi.
Ah, ah, ah.
Okay na yan.
Mami, hindi masakit.
O, di ba? Hindi ba sa...
Ano ba? One minute na ba yan?
Pumatak ba hindi? Pumatak ba hindi?
Oo, one minute na to cellphone.
Pwede na yan.
Hoy!
Bangon na.
Hoy, bawal na na.
Bangon na. Patayin mo na cellphone.
Ah, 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 ah.
Natulo na yan dyan. Ganda ikaw. Sino nagsuklay sa'yo?
Ah, sakit.